Yan mga master, good morning. Ayan, fishing na naman tayo. Fishing adventure na naman tayo mga kadiskarte, mga idol, mga master. Ayan, ready na ako. <laughs> Ayan, sana makahuli tayo. Bali, maghahanap pa ako ng panibagong spot. Gagawa ko nga lang pala ng tatlong floater, oh, para halimbawa sumabit, may pamalit ako. Ayan. Okay na rin ako ng bulate. Bulate pain natin. Ayan. Para mga kadiskarte, mga master, mga idol, sa may ano lang, sa spot na lang. Ayan, shoutout sa inyo lahat. Ayan. <laughs> Ayan mga masters, nasa ilalim tayo ng tulay, oh. Ang obrero, papuntang Kalong. Ngayon, may nakita akong babaan dito kaya bubaba ako. Kaso napakasukal. Ngayon, tetestingin naman natin ngayon dito kung huhuli tayo. Yan mga master. Ito tayo tumawtaw. Ayan. Master, first cut natin dito. Ito, ano, tilapiyang arroyo. Ay, unang huli natin dito. Yung mga idol. <laughs> Yun. Pulang-pula. <laughs> Ayan o. Woo, pangalawang huli natin dito sa spot na to. Yes. Jackpot. <laughs> Ayan. Ito yung spot lang natin mga kadiskarte, oh. Oh. Sineset up ko pa lang yung ano, yung tripod ko mga kadiskarte. Kumagat na. Ayan. Kaya di natin na-video yung pag-angat natin. Ayan. <laughs> Thank you, thank you Lord. Sana makahuli pa ako rito sa may ano, sa spot na to. Makarami sana ako rito mga kadiskarte. Ayan yung floater natin, medyo ginagalaw-galaw na rin. Yeah. <laughs> Uy, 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 ito naman. Uy, dalawa pa. Uy, dalawa pa. Ah, uy, dalawa pa mga master. Oh, okay. Mga master, <laughs> dalawa pa. Oh, dalawa pa mga master, oh. Oh. <laughs> Yes. <laughs> Jackpot tayo sa spot na ito mga master. Oh. Yes.
Ayan. Ay, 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 ano naman? Okay. <laughs> Oh, mga idol, oh. Mga master, mga kadiskarte, oh. Pangatlo na. Mga master, ang tagal ano, masundan. Wala, halos wala nang kumagat na ano, na kagat ng malaki. Testing na ako sa ilog. Ito eh, napadaan lang naman ako sa may spot na to, mga kadiskarte. Buti lang nakahuli tayo dito, gaganda ng size. Bali, siguro ubusin ko lang yung mga pamain sa may ano, sa pamingwit natin bago ako lumipat ng ilog. Sayang din kasi baka mamaya kagatin. Baka madagdag yung huli natin. Ayun, ganda ng huli ko dito, mga kadiskarte. Sayang, hindi nagsunod-sunod. Siguro napadaan lang yung mga isda rito. Ang ganda oh. Oh, lalapad oh. Bali nakalima na ako rito oh. Ito, papakulang ko na to. Ang pang isa na to oh. Lapad. Ay, mga master, huli natin dito oh. Ayan. <laughs> Oh. Good size, mga master oh. <laughs> Ay, magliligpit na ako. Lilipat na ako sa ilog, mga master. Ayan, ganda ng huli ko rito oh. Makahanap lang ng spot, mga master. Kahit masukal, susuungin. Ayan oh. Nakakatakot. <laughs> Baka biglang may tumalon sa akin alupong dito. Ayan, mga master, shoutout sa inyo lahat. Ay, bari-bari ako.
Mga kadiskarte, andito tayo sa spot. Kung saan tayo tataw-taw. Ito, dito tayo tataw-taw mga master. Ayan o. Mga master, mga kadiskarte, ayan ang tawtawan natin, oh. Sana humuli tayo dito. First touch natin dito guys, oh, biya. Oh, huli agad oh, biya. Eh mga master, andito na ako sa ilog. Problema, masyadong ano, mahangin. Nakakahilo yun, yung tubig mga kadiskarte, yung alon ng tubig nakakahilo. Mahirap titigan. Siguro mamaya uwi na ako mga kadiskarte kasi humuli naman na ako, di naman ako na zero. Bago ang lahat, shoutout nga pala sa mga sumusuporta sa channel ko, lalo na sa Team Zombie yan. Maraming maraming salamat po. Kila Sir Meron Ventura at kay Ma'am Violi Lopez, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa buong Team Zombie yan. Sa silent viewer natin dyan, maraming maraming salamat sa inyo. Kung di pa kayo naka-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na kayo para maging, at pakipindot na rin notification bell para maging updated kayo sa susunod pa video mga idol. Mga kadiskarte, mga master. Kaya mga kadiskarte, dito na natatapos yung aking pag-fishing adventure. Ayoko na, masyadong malakas yung hangin mga kadiskarte, masakit sa mata. Nakakahilo mga kadiskarte pag natititig sa tubig. By the way, nakahuli naman na ako ng pang-ulam mga kadiskarte, sulit naman yung lakad natin. Lalo na sa may una kong hinintuan mga kadiskarte sa ilalim ng tulay. Ang ganda ng ano ng mga isda ron, kaso nga lang kukunti yung ano nahuli ko, 4 na piraso. Pero okay na rin yun, pang-ulam mga kadiskarte. At least di tayo na zero. Ayan. Ito mga idol oh, mga kadiskarte, mga master yung huli ko. Oh. Lapad ng isa oh. Bali sa ilog na tatlo lang nahuli ko rito oh. Pang ano, sa dalawang biya ang nadagdag. Oh. Ano, hanggang dito lang yung video ko. Thank you for watching. Bye bye.